Super good news mga kabayan, mga F-35 5th Generation Stealth Fighter Jets ng Amerika nagliparan sa Pilipinas. Matinding puwersa ng Amerika sa Pilipinas nakakatulong sa depensa at seguridad ng bansa. Sang-ayon ba kayo mga kabayan? Malaysia, tinabla ng China. Kahit ang pinakamalapit at isa ngayon sa matatawag nating kaalyado ng Chinese Communist Party ay nakakaranas din ng walang tigil na pangharas ng mga barko ng China Coast Guard. Ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Malaysia at walang tigil na pagpapatrol malapit sa kanilang oil at gas rig. China nagtayo ng bagong ilegal na istruktura, hindi sa South China Sea, hindi rin sa West Philippine Sea, kundi sa Yellow Sea, sa katubigang pinagtatalunan nila ng South Korea. Ayon sa China, ito raw ay isang fisherman shelter, pero sa laki at kakaibang disenyo, duda ang South Korea dito sa mga sinasabi ng China. Meron itong helipad at communication system at iba pa. Ito na ba ang Mischief Reef 2.0? BRP Miguel Malvar FFG 006 ang pinakamalakas na barkong pangdepensa ng Pilipinas. Nagpakitang gilas sa West Philippine Sea. US Navy submarine na nasira dahil may natamaan sa ilalim ng South China Sea. Muling babalik na sa serbisyo sa taong 2026. Akala ng Malaysia makakaligtas sila sa panggigipit ng China. Kilala ang Malaysia bilang isa sa mga taga-suporta at tagapagligtas ng China sa usapin ng mga teritoryo sa South China Sea at West Philippine Sea. Kahit labas-pasok ang barko ng China Coast Guard sa kanilang exclusive economic zone, nagbubulag-bulagan lang ang kanilang Prime Minister na si Ibrahim Anwar. Pero kahit anuman ang pagkukunwari ng Malaysia, hindi nito maitago na maging sila ay gusto na ring itulak ng China palabas sa kanilang mga nasasakupan. Simula pa noong Hunyo ng taong ito, araw-araw ng pinapalibutan ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ang oil rig na itinayo ng Malaysia, isang maritime militia vessel na may bow number 22888 ang nasa loob ng Malaysia Exclusive Economic Zone. Kasama nito ang China Coast Guard 5403. Kahit ano pang depensa ng Prime Minister ng Malaysia na isang maayos at mabuting kapitbahay ang China, kitang-kita na ang ebidensya na pagdating sa usapin ng South China Sea at West Philippine Sea, iba ang sinasabi sa ikinikilos nila. Hindi lamang sa South China Sea, West Philippine Sea at East China Sea. Lumalaganap ang mga ilegal na pag-aangkin ng China ngayon. Maging sa Yellow Sea, nagsimula ng magkagirian ngayon ang South Korea at China. Nagtayo kasi ng istruktura ang China sa PMZ o tinatawag nilang Provisional Measure Zone. Ang PMZ ay isang area kung saan pares na inaangkin ng dalawang bansa. Ang ipinagtataka ng South Korea, bakit nagtayo ng tatlong structure ang China sa loob ng PMZ? Depensa ng China mga kabayan, ang mga istrukturang ito daw ay pawang gagamitin lamang para sa mga mangisda nito. Ang sagot ng China ay pamilyar para sa ating mga Pilipino dahil ganito rin ang kanilang naging pahayag noon sa ginawa nilang mga pasilungan ng mangingisda mula sa China sa Mischief Reef at kalaunan ay naging Chinese military base na. Kung inyong makikita sa larawan, ito ang ginawang fisherman shelter ng China. Sino ba naman ang hindi magdududa dito? Dahil ito ay may sariling helipad at advanced na mga communication devices. Kaya kung akala ng iba na Pilipinas lang ang may problema sa China, Nagkakamali sila dahil maging ang Japan, South Korea ngayon ay meron na rin kapares na issue laban sa Chinese Communist Party. Ang kaibahan lang ng Pilipinas ay may pinanghawakan tayong alas laban sa China. Ito ang 2016 Arbitral Award na nagsasabing walang basihan ang mga pag-aangkin ng China sa mga nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kaya huwag kayong magulat kung bakit suportado ng South Korea ang Pilipinas sa isyu ng West Philippine Sea. Lalo't ito na rin ngayon ang bagong simula ng sigalot sa pagitan nila ng China. Ang iligal na mga istrukturang hindi naman dapat itinatayo kapag hindi ikaw ang may karapatan at nagmamay-ari sa isang karagatan. BRP Miguel Malvar FFG 006 ang pinakamalakas na barkong pangdepensa ng Pilipinas. Nagpakitang gilas sa West Philippine Sea. Sa Amerika, isiniwalat ni Secretary Hegseth na merong koneksyon ang China sa mga cloud services ng Department of Defense. Ito ay nangyari pa sa panahon ng Obama administration. Ito na rin dapat ang gagawin natin dito sa Pilipinas. Iwasan ng Armed Forces of the Philippines na gumamit ng mga produkto o serbisyo mula sa China.
Earlier this week, we were alerted to a potential vulnerability in our DoD computer systems, and we've been checking into it ever since. It turns out that some tech companies have been using cheap Chinese labor to assist with DoD cloud services. This is obviously unacceptable, especially in today's digital threat environment. Now, this was a legacy system created over a decade ago during the Obama administration. But we have to ensure the digital systems that we use here at the Defense Department are ironclad and impenetrable. And that's why today I'm announcing that China will no longer have any involvement whatsoever in our cloud services effective immediately. And at my direction, the department will also initiate as fast as we can a 2-week review or faster to make sure that what we uncovered isn't happening anywhere else across the DoD. We will continue to monitor and counter all threats to our military infrastructure and online networks. And I want to thank all those Americans out there in the media and elsewhere who raised this issue to our attention so we could address it. And that's why we're talking to you today. As the president would say, thank you for your attention to this matter, and God bless our warfighters. I'm going to sign that memo right now, initiating that review.
Mga F-35 5th Generation Stealth Fighter Jets ng Amerika nagliparan sa Pilipinas. Matinding puwersa ng Amerika sa Pilipinas nakakatulong sa depensa at seguridad ng bansa.
Laban Pinas.